Biktima. Hoy! Ah, bro! Ah! Hoy! Ah! Tigtil! Ah! Ay, ay, timaghak! Bantay, bro! Ah! Bantay, ito na! Ah! Bah! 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 Ah!
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga idol? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik, no? So magandang araw po sa inyong lahat, no? Mga idol, yun, no? Yan po yung ano natin, lalakbay natin ngayon, ha? So nandito tayo sa ano, isang abandonadong ano, road, no, abandoned road po ito mga idol, no? Ito may daan dyan. Pero yung motor namin di namin ano, dinala dito mga idol, doon lang sa ano, medyo may kalayuan. Medyo matagal ko na po ano, hindi napuntahan itong area na to, no? Kaya yung motor doon ko nilagay, pero iniwan ko lang, no, nung unang pagpunta ko dito mga idol. Ito yung ano, may lupa, yung bang nabiktima mga idol doon sa kubo. So yung pag ano ko, nirespondehan ito dito ng mga barangay official doon, no? So sabi nila kino-close nila na yung ano, yung kubo mga idol, no? Pero mayroon ding nagapunta-punta dito minsan para yung ano nila, yung kambing ganun, no? So balikan natin, no, kasi meron daw dito namataan din na parang may bumabalik, no? At saka yung nakaraang gabi din, parang naalarma rin ako kasi pupunta sana ako doon kay Amaya. Yun, nabulaga tayo na muling nabuhay itong mangkukulam mga idol. So naisahan tayo, pati si Amaya naisahan po mga idol, no? So yun po yung tuklasin namin ngayon. Unahin muna natin to kasi tao talaga yung nag-ano dito, no, na puryesyo. Pagkatapos, pag matapos ng eksplorasyon na to, kung walang kababalagan dito, walang mga ibang kaganapan dito, lilisanin namin itong lugar na to at pupuntahan namin, no? Baka mamayang gabi pag makakaya pa pag-uwi, pag hindi na, bukas na siguro yung ano, yung dun sa itim, no? Itim na ano, yung pinuntahan natin na nilagyan natin ng alay, no? Puntahan natin doon kasi magmatsyag tayo, no?
Hindi tayo pwedeng maniwala kaagad kung ano man yang kung tinanggap niya yung alay, no? Baka tayo yung pinapasok sa ano, sa butas mga idol, no? Kaya napaka-delikado din. So abangan niyo po yung pagpunta doon mga idol, no? Sana safety po kami ngayong araw na to mga idol. So yun, mega love shoutout po sa lahat ng taga-suporta natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga idol. So sana nandyan pa rin kayo palagi, no, nanonood sa upload kong video, hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po talaga, no? Kahit na napakarami natin problema, laban pa rin mga idol. So yun, samahan niyo po kaming tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga idol, no? Ito, lo grabe ka pugi akong kauban pa, bro man mo adtog mall. Ano sa di ka?
Suwaw kayo, oh. Init kayo.
Nagrayban pa, naka-jail. Pastilan.
Jail nga ni naman gina akong buhok, mura man ako nagitilaan.
No?
Ah, nagitilaan niya na. Ah, naon.
So yun mga idol.
Unsa dili nakita nimo gabi? Unsa dili na-explore nimo gabi?
Mag-jail pug ko.
Sa jail ay na pag jail jail.
<laughs> Di kagabi kasi.
Bakit hindi ka nag-text na mag-explore ka?
Ano na yan? Iya, alas 10 na yan.
Alas 10?
Baka tumugtugao ka na, tumutungtungao ka na. Ano kasi yan? 'Di ba yung huli nating punta doon sa ano? Parang narinig ko yung boses ni kaibigan Ramson. Tapos nag-relax tayo ilang araw, 'di ba? Biglang pumapasok sa isip ko yung ano, yung si kaibigan Amaya. Kaya naisip ko nga puntahan ko yung sa abandonadong daan. Hindi na direct sa ano niya. Yung palagi kong pinupuntahan ba, yung mag-alay ako. Hindi na doon sa mga ganito na daan ba na palagi kaming ano mag-usap. Pumupunta ako doon kagabi. Alas 10 na yata pasado ako na pumunta. Hindi na ako nag-chat sa'yo kasi eh, gabi-gabi na niya. Paano ako makachat na wala man akong signal sa wifi bahay?
Kaya pala.
Alas 8 pa lang nag-brown out naman.
Kaya
Oh, kaya diretsuhan yung lakad na yun. Tapos yun, may nabulaga ako kasi yung mangkukulam, nakabangga ko kagabi. Parang may biktima na payata na ano, may aswang ako na nasalba sana. Nakuha ng ano, ng mangkukulam, tinapos. Kaya naisipan ko na ngayon, bye-bye natin to. Magagala na naman tayo. No, baka nakapag-recruit ba? Kasi sabi ng aswang na ano ko, bago lang po daw siya na-recruit. Kaya yun,
Recruit, recruit din pala yan.
Nagmamakaawa pa nga yun na ano, hindi ko tapusin kasi susunugin ko. Kaya ngayon, nito, bababayan namin mga idol, oh, itong lugar na to. Ikaw na.
Ikaw na, ikaw yung naka, ano dito.
Hanga ka ba eh. So yun mga idol, no? Shoutout po sa lahat ng taga-suporta natin dyan ha. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Tara bro. Shoutout din sa kasama ko. Ang ganda ng hinapay. Hala! Wow.
Ka. May ano para doon sa baba? Ha? Nalagay ko dito sa baba. Ah, bagnot man to. Ay, ikaw man yung nag-ano doon, nag-intro doon. May ano ba sa baba?
Baka meron lang mag ano dyan.
Ha?
Baka
Ay, ano naman yung mga asong gala ba? Sa bukid talaga, mga ayam-ayam, pero wala namang ano. Lagabihan, ninduta diri bro eh. Ninduta sa Ha?
Klaro kayo mo ano. Sige.
Ninduta sa wow, oh my goodness.
View dito. Oh. Hindi ko yung view dito ba?
Grabe ka. Ah, papresko sa hangin bro eh.
Okay, hangin bro.
Naisip ko ulit si Bakikang.
Ha?
Si Bakikang.
Sino ba yung makikang bro?
Basta yung Bakikang, yung baki nga natikangkang. Bakikang. Grabe, ang ganda ng lugar yun bro. No, tingnan mo yan oh.
Pero malibib na no?
Oo. Sobrang ganda ng lugar oh. Magsushooting ka dyan, wala ba?
Magpaligid-ligid.
Oh, yung ano ba, naalala mo yung, ay, iwan ko lang kung naranasan mo ba, yung sa amin noon ba na kukuha kami ng palwa tapos magpadudos-padudos. Ha? Kagi ka na?
Naranasan sa amin.
Ha?
Naranasan ko rin yan.
Oh, yan oh. Diyan oh. Ah, ninduta lagi yan oh. Yung mga idol, sino nakaranas dyan, no? Yung ano, makarelate ito yung ano, yung bang lumalaki sa probinsya, no? Yan oh, kumukuha ng palwa tapos padudos-padudos. Yung mga ganun na view, yung mga idol oh. Pero kung nalaking city ka, hindi mo yan naranasan kasi yung naranasan mo, yung magpadudos sa escalator ng mall. No? Bro, no? Pero sa bukid, ganun talaga oh. Bro, Roy, nalalagi bro.
Ah, nana iro dia bro.
Ha?
Naswira iro.
Baka. Napudri bay. So yun mga idol, bababa tayo dito. Ninduta sa view diri bro eh. Ha? Nargod bro. True.
Hangin din no? Dagat.
Mount Apo. Adi de, Samal no. Samal Island.
Mount Apo gyapon.
Di man makita ang Mount Apo yung ani nakabuki nakakuan.
Kita oy.
Kanang ulo niya na may mga gabo no.
Ah, wala ron.
Makikita ko sana si ano si Si ano ba si Miss Dulugin sa Malita ba?
Liwayway. Ha?
Yung tumoy dyan sa Samal, si Samal. Di ba Malita na yan? Doon banda yung makikita. Oo, nakikita ko sana yun. Kapag ano, hindi lang makita ngayon oh, kasi maulap. Oo. <laughs> Kapuya bro eh. So yun mga idol.
Tara bro, asa mo sa pita bro?
Ah, nya kajut kay bro kaututon ko. Uy, hala.
Ito bro.
Saan to?
Kanding to bro.
May kambing dyan.
Ha?
May kambing dyan. Yun nga yung ano natin eh, kasi ano daw. Baka nakawin yung mga kambing ba. Mayroon kasing gumagala dito bro.
Bro. Wala, mayroon ako napansin bro.
Ha? Namingaw lagi ba?
Mayroon ako napansin.
Wala. May nakikita ka dyan? Makita ba?
Meron ako napapansin bro. Gumagalaw lang din oh.
Ano sa mga Haman.
Kapula.
Di man makita sa kwadri lagi. Tara.
Parang
Kambing to?
Yung kapula nga kanding, may pula nga kanding.
Naman.
Ha?
Nay pula nga kanding eh.
Ano day?
Kana sa libro, kuluran ni pula. Sin mga idol, may narinig kami kambing siguro yan. Pero para bang ano? La! Bro. Lain ang tingog ani ron eh. Bro, may tao bro, tura bro. May tao. May tao dyan bro. May tao. Tura, tura, tura.
Ano ito?
Ha?
Makula ito bro.
Ayo, tiga agi bro. Mangita ka agian bro. Ay, tura bro. May tao bro.
Mga kanding.
Saan mo ba eh? Ka. Ginawa nilang ulam. Bro.
Ito.
Saan na nila ba eh? Ito, bro. Ito, ito, bro.
Nato dito isa, naguna to isa.
Ay, marami pala sila oh. Tara, tara.
Yan natin sudan. Di na ta mangitag tao. Uy, nakabuhi. Gika, naganan.
Bro, bantay bro. Bantay bro, upo bro. Lagi gukod ang isa bro. Liput ang isa. Liput ang isa ba, gigukod. Ha? Pangpang kay da, pangpang, bantay da. Ha? Pangpang kay diri. Sugato na to ni mga idol. Asa naman to? Kay kanawala.
Bro. Nawala kalit, bro. Wala. Ha?
Tao to, tao. Tao.
Ha?
Tao naman siguro yun, di ba?
Tao yun.
Ha?
Sabi nila na ano daw? Sabi nila na
May pangulam na daw sila, bro.
may pangulam daw sila. Taka, bumalik.
Kasi ulamin talaga daw nila yung kambing.
Bro, pagkuan bro, bigyan na to, bro.
Bigyan na naman. Wala na, panglumpungan ko na ron.
Sunugin natin. Bantay ha, asar to nawala man. Sino mga idol, bigla nawawala. Tingnan natin yung ano, yung kambing. Ay, tara yung kambing. Uy, sa kanting ba, nangaratol. Tara. Ang dami pala nila, oh. Hindi na yun, ah.
Hindi tao!
Na. Bro, kabantay na, bro.
Hindi tao, bay! Ali!
Hug! Ay, ah! Tara bro, niatake na, bro.
Ito rin na sila.
Kanina lang ito sudanon ni mga tao.
Uy. Gansi mo na ako kay wa kay koy unod.
Ayaw na ni mga kanding.
Ito yung ulamin niyo kasi malaman.
Oh.
Huwag ako.
Gamitan mo, panglumpungon ti mo.
Ano man tong isa?
Nakadri, bro.
Ha?
Nadiri.
Ah, isuga kay ago na niya, nagpabagnot man jud. Oh? Ay! Ah! Tigtil! Ah! Ay, kay tumaghak. Ah! Ato.
Uy, uy. Ito rin mo dai. Mo to bago amang siguro ka.
Ano ni karon?
Ha?
Yun mga idol, dinasmagan ako. Bantay ha, bantay bro, kaya desidido sila na atakihin talaga tayo. Yung isa, yan. Puah! Tura, ayang. Bantay bro! Bantay, tura! Agoy!
Ay.
Oh. Lula. Tura, lupad. Ha! Ah, layat rabay. Putig til, wala.
Hoppa! Pa! Di ba kaya ay masuksok layo?
Patay na bay. Sana sudanon.
Bantay, bantay, bro! Patay! Tro! Pa! Wah! Ah! Bro, nadiran duha, bro. Pa! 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 Ah! Pa! Okay! Ah! Kurang agtang. Sakit uy. Ah. Ah. Huh. Nasusunlok. Dali, bro. Nasunlok na ko diri, hapit na. Ah, munti ka na yun na ano yung mata niya. Natuslokan pag orasyon ko. Kanding talaga, hindi na yun ano yung kambing, mga idol. Pah! Mm. Hup! Pah! Ah! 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 Kikay. Ah! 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 Bro, dali. Dali dua, bro.
Balin ta, balin.
Ha?
Balin ta dito. Di diri kay mga ligid diri, mga tusok ta.
Masuk dire, bro. Ang isa, bro, nawala, bro. Tara, tara, kunira isa, bro. Tara, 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 tara. Kunira. Matay.
Bro, manghuli tayo ng isa, bro.
Ha? Kung kayanin natin to. Kung may mahuli, pwede. Pero kung wala, ah. Basta. Grabe. Munti ka na ko, mga idol. Nawala pang isa, oh. Naro. Ito yung isa. Ha? Ba! Ba! Sugam dagan eh. Wala man yung mapilog runner. Sasali siguro ito ng Olympic. Bah! Hmm? Ah! Bah! Bah! Ay! Musukol gud! Bro! Bro!
Biglang nawala. Bro, biglang nawala dito, bro. Biglang nawala dito. Diyan, yung isa. Ha? Dapawa eh. Eh, nagbutoy-butoy oy. Oh. Nagbutoy-butoy. Dapawa eh. Nawala ba? Abtika eh. Hapitan ako ganina, bro eh. Diyaw, gibunal ko dito.
Pwede matusok na, bro.
Ha?
Oo, dili na oh. Apit na oh.
Asa man to?
Mut na namingaw gani no.
Ha?
Namingaw man. Unsa dito sila no? Bakit agresibo sila?
Aswang yun, bro.
Ha?
May naano na ako dito. May nasunog na ako doon, no, banda sunahan. Aswang. Sinunog ko, nililitson ko.
Aswang?
Daanan to ng aswang, oh. Tagaytay kasi yun. Kapag gabi, di ba? Daanan to. Tingnan natin dito sa bandang itaas.
Hindi na ako mabalik dyan, bro.
Ha? Tara. Patuloy tayo. My goodness mga idol, bigla na lang nawala. Buti yung kambing nakaligtas. Kung hindi namin abutan itong kambing na to, iwan ko lang. Baka panamas-tamasan pa ito mga idol. No? Grabe itong mga ano na to, ha? Mga babata pa nila. Kambing. Yan, ligtas ka na dyan. Hindi man lang magpapasalamat itong kambing. Yun ang gamay ba, gidakop na ganina.
Ano? Ito, yung brown?
Itong brown, no? Tara. So yun, mga idol. <coughs> Patuloy tayo. Ha? Bro, diyan ka, bro.
Oh, dito ko.
Uy, saya nga sa lubi, bro, eh.
Ha?
Lubi, na dumatay, eh. Bro, nanghingaw, bro. Ha? Bro. Oh my goodness, biktima. Hoy! Ah, bro! Ah!